So hello guys, for today's video magluluto tayo ng paksiw na galunggong mga guys. So iba-iba tayo ng way kung paano magluto ng paksiw mga guys, no? Ako ay gusto ko kapag nagluto ako ng paksiw, masarap sana merong talong, okra, tsaka ampalaya. Kaso wala akong gulay guys, hindi ako nakapagpalengke sa Asian store. So ang mailalagay ko lang yan ngayon ay gusto ko talaga sa paksiw guys yung maraming luya, maraming bawang, tsaka sibuyas. So pag akong nagpapaksiw pala guys, hindi ako naglalagay masyado ng tubig. Ang talagang pinakasabaw ko ay suka talaga guys. Ang sarap talaga. Tapos nilalagyan ko ng parang paksiw na adobo. Nilalagyan ko siya ng toyo. Tapos ano tawag dito, kunting mantika. Ganyan ako magpaksiw guys. Tsaka hindi pala ako pwede pang kumain nito guys kasi bawal ako kumain pa ng maanghang at maasim. So iluluto ko lang ito siya ngayon guys para pagka pwede na akong kumain. Kasi yung paksiw guys, kapag ka tumatagal na, doon mo talaga na. Ito na nga guys, yung ating mga ingredients. Ayan. Maraming ano, bawang. Tsaka tingnan nyo naman guys yung sili ko. Ang hahaba ng sili ko. Tingnan nyo yung sili nila dito. Pero hindi ito maanghang guys. Hindi maanghang yung sili nila dito. So putulin natin sa gitna kasi masyadong mahaba. Tapos itong aking isda ay nahugasan ko na ito guys. Ayan yung ating isda na galunggong. Ayan. So nahugasan ko na ito guys. Ang gagawin natin ay lagay na natin ito. Tapos yan, tapos ayan, tansya-tansya na lang tayo mga guys, no? O ayan, yung ating isda, ilalagay na natin yan dyan. Ayan. So ayan na guys, nailagay ko na yung ating isda dyan. Ngayon ilagay na natin itong mga ingredients sa ibabaw. Nilagyan ko rin yung ilalim niya mga guys. Tapos saka natin siya titimplahan. Ang sarap ng paksiw guys. Kayo, ako lang ba yung gusto kong kumain ng paksiw kapag ka ilang araw na ba na naluto. Kasi doon talaga malalasahan mo talaga yung sarap ng lasa ng paksiw. So ayan, maghugas lang ako ng kamay guys.
Tapos, saka ko siya titimplahan. Ayan ang mga guys, yung ating product. Ayan. So, lalagyan ko na siya ng panimpla mga guys. Lagyan natin ng asin at paminta. Tapos, itong paminta. Gusto ko kasi sa paksiw ko, mga guys, yung mga ano siya ba, yung medyo maanghang ng konti. Tapos, oops. Lagyan natin ng, ayan, magic sarap, panimpla. Ayan, bahala na kayo kung kayo nang bahala magtansya niyan. Tapos, saka ko siya lalagyan ng yan. Lalagyan ko siya ng suka, guys. Ayan, tapos, ito yung ginagamit pala namin na oil, guys. Virgin. Virgin oil talaga yung ginagamit namin. Kasi sabi ng asawa ko, mas maganda daw yung virgin oil kaysa mga regular na oil. So, ayan na mga guys. Ang ipinangsasabaw ko talaga dito mga guys, suka talaga. Lalagyan ko siya ng kunting tubig din mga guys, pero mostly talaga ang nilalagay ko ay itong luto na to guys, para siyang... So, ayan na mga guys, luto na yung ating paksiw na parang adobo, na parang prito. So, itry nyo tong gawin guys. Natutunan ko lang to sa mga Bicol, no, na yung paksiw nila parang adobo na parang prito. Kaya ko siya nilagyan ng mantika guys kasi ang purpose nun ay parang ano siya, parang paksiw na parang prito yung ilalim niyan. Ang sarap niyan guys, itry nyo. Sobrang sarap, lalo na kapag ka nakalipas na yung 2 araw, 3 araw, doon mo nalalasahan talaga yung sobrang sarap niya. Mapapa-unli rice ka talaga niyan. Hey baby!
Hey, baby. What is that, adobo I smell?
Put here. Put that here, baby.
Hold on, babies.
Oh. Guys, natapon ni asawa ang kanyang kape. So, ayan. So, nagpabili ako ng aking makakain, mga guys. Kasi, ooh,
What do you mean? Put this in.
what's wrong?
Oh, yeah.
Maganda pa ng avocado. So, ito guys, ang kanya. Kanya ito. Itong pistachio ay sa aking asawa. This is yours, right?
Yeah, send them to the Philippines.
Okay, padala daw sa Pilipinas, guys.
They were on sale for $1.99.
It's sale.
They were on sale.
Woo! Can I eat now, baby?
I know.
Can I eat my ice cream?
Sure.
So, ayan naman guys. Napabili tayo ng ice cream sa ating asawa, no? Para makuan yung ating ngipon. Ating ngipin ba na binunot. So, kain tayo ng ice cream guys, no? Kasi nga, nabunutan tayo ng ngipin. Ito yung ating mga pwedeng kainin. So, ayan na guys. Magpabili ako sa asawa ko ng ice cream, fresh milk. Ayan, yung ating fresh milk. Tapos, cereal. Ayan. So, binilhan niya ako ng tatlong blackberry guys. Tatlong avocado, tsaka itong saging. So, ayan na guys. Kain tayo ng ice cream. Woo! Vanilla flavor lang pala ito mga guys. Hindi ako pwede ng may mga nuts. So, ayan lang mga guys. Kakain muna ako ng ice cream. You want some ice cream, baby?
No, baby, I do.
Alright. So, ayan lang mga guys for today's video. Thank you for watching. Kakain muna ang inyong inday. Bye-bye.